Ka viewers, tanim tayo ng Nara. Ayan, ito. Nara. Nara trees. Sa baba ng kalsada tayo nagtatanim. Kita nyo naman, oh. Ito yung protection dito sa baba para hindi gumuho yung ating kalsada. Oh, si Christopher De Los Santos, nagtatanim ako ng kwan, magganito ang gawin mo. Viewers, tanim tayo ng Nara. Ito, taas sa bundok na to. Pangangalaga sa ating tabing kalsada para hindi naguho. Iring area na are. Taas. Yan. Tanim tayo Nara, aray ko. Sir Ronald po, kahit senior, ma-senior na po, napakalakas pa po sa akyatan, sir. Tinaktak pa lang ang din eh. At nagtatanim nga kami ng Nara. Ito ay dito sa ano, ang view. View deck, Nara. Mahalin natin ang kalikasan natin. Shout out kay Christopher De Los Santos. Imbis na kay Manira, magtanim ka ng Nara.
Tama.
Ayan oh. Dapat din ka Christopher De Los Santos magtanim. Tapos tumalon ka. Yan oh. Kaya ka viewers. Yan. 2011, tanim natin namin ito eh. Yan ang view. Matik na alagaan natin ating kalikasan. Eh, huwag kang tatawid at talagang makapatay ka oh. Taas. 4x4 ang agwat nga nito. Ayan ang bilis. Yan, samahan ko yung aking mga tao din para tulungan. Oh. Eh. Shout out kay Sir Cordoba oh. Siyempre, kinukumusta ka ni, kinukumusta si Christopher De Los Santos kung nagtatanim lang daw siya ng Nara. Sino?
Wow. Wow, sibuyaw. Oh. Nato explore to kwan, camping site. May camping site. <laughs> Camping site na naman, oh. Ang ganda. Kambing site pala, sorry, kambing. Dito nangangalakit yung mga kambing ko. Aray. Kambing site. Yun, kap viewers, yung activity na ginawa namin doon sa pagtatanim nga ng Nara trees doon sa timberland area dyan sa malapit sa Danao, doon sa dating signalan namin. Nataniman siya nung panahon ni Kapitang Isid, 2010 or 2011. Then na-widening siya ng 2013 to 14. Kaya ngayon malalaki na ibang nara doon. Naghilit lang tayo para tuloy-tuloy yung pag-reforestation ng ating lugar as a protected area management board member. Yan. Yun yung ating gawain. Kasama namin kahapon, yung nara pinatanim na yun ay patanim ng kumbaga yung mga nadaanan ng DP sa projects na mga kahoy-kahoy. Yun yung kabayaran doon sa natumba nila mga kahoy na kagaya sa ngayon, 550 puno yung tinanim namin. 550 puno yung tinanim namin. At ginabayan naman ng DENR kasama si Sir Ardas, Sir Ronald, sina Sir Jomar Cordoba at iba pa. Kasama yung contractor na mismong nag-provide ng mga nara. Sa amin naman yung labor na binigay ko naman sa mga kabarangay ko sa Danao. Doon ko pinatrabaho sa kanila para sila ay may income. Yun, mabilisan, diskarte, nagawa ng estaka. Isang puno, tatlong piraso na estaka, yun ang ginawa. At alam naman natin ang nara ay pag pinakawalan mo o tinanim mo sa lupa ay napakabilis mabuhay. Kaya 100% na yung tinanim ng aking mga kabarangay sa Sitio Danao at napapakinabangan. Yun yung at aming ambag sa kalikasan. Sana gawin din ito sa inyong barangay. Kumita na, may kaunting income. At siyempre pagkatapos nun yung kaunting patagay dun sa ating mga tumulong. Ayun, huwag natin itapon yung ating mga nara itatanim. Importante ay ilagay natin sa lupa kasi napaka-importante na punto ng gobyerno yun. Matik na ibalik natin sa kalikasan yung pangangalaga. Yun lang, tandaan natin na yung itong ating gobyerno ay ginagawa din ng lahat para matulungan ang ating likas yaman. Bagamat ang ating lugar ay talagang may mga kalsada na at inaabot yung ating mga kasulok-sulukan, lalo na sa mga FMR. Kaya Kasama sa pag-unlad dyan. Kaya sa atin, as kagaya sa lugar ko, as protected area, ay mas paigtingin, higpitan ang pangangalaga sa ating kagubatan. Kasi yun lang yung maipapamana natin sa ating mga nasasakupan once na dumating na tayo naman ay medyo nagkaedad na, sila naman sa ating mga kabataan. Yan. Kalikasan ipapamana natin. Yan yung magpapalamig, magbibigay ng tubig, proteksyon sa ating ozone layer. Yan, napakarami. Kaya yung mapapakinabangan lang yung mga kahoy, panggatong. Then yung mga, tayo naman mahigpit dahil tayo naman may mga ordinansa rin dyan sa na wag magkuha ng mga kahoy gubat. Yan, napaka, maliban lang doon sa mga ginagawa mo munting bahay. Dampa. Yan. Yun lang mga ka-viewers. Salamat sa mga tumulong. Thank you, DP Construct, sa DP na kwan. Yan, produce tayo ng, tanim tayo ng maraming kahoy para sa kapakinabangan, pangangalaga sa ating inang kalikasan. Salute sa inyo lahat. I love you all. Bye-bye.